So magandang hapon mga ka-farmers. For today's episode, samahan niyo po ako mag-apply tayo ng si Commander Liquid Complete Fertilizer. So bakit po ginamit natin itong si Commander Liquid Foliar Fertilizer? So complete na po siya, and then nandito na po lahat ng hinahanap natin about sa organic o pure organic foliar fertilizer. Instead na foliar siya, kasama na po yung pag-fertilize ng ating mga halamang gulay or mga tanim natin. Dito na po yung fungicide, insecticide, mildewcide, or foliar. At the same time, pampabigat siya ng timbang ng ating mga ina-harvest. Then, ang pagano po nito, every 16 liters na tubig is katumbas ng ito, dalawang lata ng sardinas. O nasa 300 ml siguro yan kung hindi ako nagkakamali mga ka-farmers. And then, dahil ganitong sitwasyon na o kaka-harvest pa lang natin itong ating tanim na sili, gagawin natin double dose. Bakit nag-double dose tayo sa ating tanim? Is, kailangan kasi mag-double dose tayo, nandun na po yung sinasabing insecticide, fungicide, mildewcide, at marami pang iba na mga benefits nitong si Commander Liquid Complete Fertilizer. Meron po siyang 18 benefits yung makukuha natin dito pag gumamit tayo ng si Commander Complete Liquid Foliar Fertilizer. So meron po siyang soil conditioner, soil activator, and then soil enhancer, booster liquid fertilizer. Nandito na po nakapaloob kay Commander Liquid Complete Fertilizer. So gagamitin natin is apat na lata ng sardinas is katumbas ng 16 liters na tubig. Kagaya na sinabi ko kanina is kaya bakit tayo nag double dose. Ayan, so super bango ni Commander Liquid Complete Fertilizer. Nandun na po yung mga nabanggit ko. Kaya nag-apat na lata tayo yung i-apply natin dito every 16 liters na tubig. So lagyan na natin para hindi na tayo abutin ng ating gabi. Hapon po ako nag-apply, kung napapansin nyo po, alas 4 hanggang alas 6 ng hapon, pwede tayong mag-apply nito kasi doon nagsisipaglabasan yung mga peste, yung mga mapanira sa tanim natin na halamang gulay. Then at the same time, meron na po siyang liquid booster or plant booster. And then yung foliar na hinanap natin dito na po, yung pampabulaklak, pampadami ng bulaklak. And then dumadami din po yung bunga niya. At kung maraming bunga, maraming i-harvest. Dalawa na po yung nalagay natin mga ka-farmers. Then lagay na pa tayo ng dalawa pa para makompleto na yung apat na lata ng si Commander Liquid Complete Fertilizer. Ayan. So, pwede nyong haluin yung pwede nating haluin ito. Gumamit tayo ng panghalo or depende sa inyo. Pero liquid naman siya. Okay na siya sa ano. So, pwede. Nakadepende sa inyo kung gusto niyo pang haluin yung.
So tara, mag-apply na tayo. Ulitin ko mga ka-farmers, depende pa rin sa pangangailangan ng inyong mga tanim yung pag-a-apply natin. So kanina, sinabi ko is dalawa yung nilagay, pwede nating ilagay sa 16 liters na tubig is pwede nating i-double dose kasi nga ang purpose natin dito is hindi naman po to nakakasama pag naging overdose yung paglalagay natin o yung paglagay natin 16 liters na tubig. Pinapakita ko lang sa inyo na ito pong paggamit natin is pure organic, hindi po siya synthetic or hindi po siya nakakasama kalusugan or malanghap natin din sa ating mga tanim na halaman kung i-apply natin sila. Then, hindi lang po pag-spray yung paggamit nito, pwede nyo rin pong tunawin sa 16 liters na tubig. Kagaya din po ng kanina is dalawang timba, dalawang lata, katumbas ng 16 liters na tubig. Depende po sa inyo. Pwede din po isa. Depende po kung flowering stage pa lang, hindi pa kayo nag-harvest. Sa lagay ko is nag-harvest na tayo is double dose ko. Yun po ang aking ginamit or ginawa na method para sa ating pag-apply ngayong araw.